Bakit kailangan pa natin lumayo?
Para walang stress. Para makapagbakasyon ng maigi. Rise and shine.
Anong oras na ba?
Mag-impake ka.
Bakit?
Magsa-second honeymoon tayo. Ikaw lang, ako, mga puno at kuliglig. Walang cellphone, walang internet, walang istorbo.
Bakit kailangan pa natin lumayo?
Para walang stress. Para makapagbakasyon ng maigi.
Si Lani, kasama ni Sammy ngayon, nag-aalala ako.
Isang tagong lugar ang pinagdadalhan niya sa akin at sa mga babae niya. Isang tagong lugar na walang makakarinig at walang makakasaksi.
Maganda dito, ano?
Parang tagong-tago lang.
Kahit magsisigaw tayo dito, walang makakarinig sa atin.
What if we're too late?
Honey? Halika muna sa baba.
Sige, susunod ako.
Lani!
Lani, ano nangyari sa'yo?
Yung kuya mo! Ng kuya mo!
Nasaan siya?
Andun siya sa bahay!
Kuya! Kuya, alam ko na lahat! Kuya, mag-usap tayo! Kuya! Kuya, huwag mo na gawin to! Kasalanan ko lahat to! Huwag mo sirain ang buhay mo dahil sa akin! Kuya!